Good day mga ka-J T sa kalam, magandang hapon po pala sa inyo lahat mga ka-J T Natics at sa lahat po na nanonood. Ito po, nasa may Barrio Bukal po tayo at tayo nautusan ng ating kapatid at may kukunin po tayo sa Upland Alto Palo, uh, kung tawagin po sa amin sa Linville Subdivision mga ka-J T. Meron po tayong kukunin mga papers na kailangan po ng ate ko, kaya ito uh, solo-solo lang po tayo. Uh, medyo nag-uulan po dito, ay nag-A C po tayo pero napakalamig po sa labas ng Uh, kalsada mga ka-J T. At isang A naman dyan mga ka-J T sa kalam. At yun nga, nasagasaan po natin ang traffic mga ka-J T. Uh, syempre, rush hour po, kailangan pong sumabay sa traffic. At kailangan po natin magpakita at magpakita lagi sa camera mga ka-J T. Kaya ito po, solo-solo po tayo. At dito po ako dumaan sa may bypass mga ka-J T. Ayan po, dinataha ko lang po yung Barrio Bukal na yan. Uh, sobrang traffic po, patawid po ng bypass uh, road mga ka-J T. At ito po, syempre, gumitna na po tayo kasi pakaliwa po tayo dun sa bypass road, papuntang Ayala. At pagkadating ko po sa Ayala, wala pong traffic, pero pagdating po sa Turbina, medyo traffic, doon po ang daan natin. At dadaan po tayo sa may papuntang expressway mga ka-J T hanggang Canlubang. At ito po, Barrio Bukal na po ito. Ayan, medyo kakaliwa na po tayo dyan, nakaguna, ayan, sa may signage na kulay dilaw na yan nasa taas na yan. Diyan po tayo kakaliwa, bypass road Bukal po ang tawag dito. Ang labas po nito ay papuntang Ayala. Shortcut din po ito papuntang expressway. Sa mga galing Maynila, pwede po kayo dumaan dito para hindi na kayo dadaan ng Real, Crossing or Halang, Bacnotan, uh, Real. Yun nga po, hindi na kayo dadaan doon. Dito na po kayo dadaan sa may Turbina. Exit po kayo ng papuntang Ayala. Mga ka-J T, yung subdivision na yun, pababa po ng La Mesa. At medyo naka ano lang po tayo ng traffic at uh, patay po yung stoplight na naman. Again, mga ka-J T. Kaya ewan ko kung paano pong ginagawa nila. At yun, nag-go kagad. Uh, kumaliwa po tayo dito mga ka-J T. At syempre, hindi maaaring hindi tayo dadaan dito dahil dito po ay medyo masarap dumaan mga ka-J T. Ba, Ayala na to. Ayan, papunta po ng Pansol, papunta po Los Baños, papunta po ng Calamba, crossing, Pabayan. Ayan po, medyo may kahabaan po ng traffic. Ang dali ng traffic mga ka-J T. Hindi naman po mawawala yan, lalo pang ngayon Sabado. Kasi po, maraming resort sa Pansol at mapapaliguan sa Bukal, sa Los Baños. Kaya dito po lahat ang ipon niya mga ka-J T. Tapos ang kalsada po namin ay medyo two-way lang, four-way. Two-way pabalik, two-way papunta ron mga ka-J T. At ayan, inabot po sa may papuntang school, sa may papuntang La Mesa na ang traffic. At dito po mga ka-J T, paglampas po namin dito, papanik lang po ito, pa, lagi ko po itong binabike. At syempre, papunta po tayo ng Alto Palo, Upland dito, ah, papunta Humada out mga ka-J T, doon po tayo dadaan. At dadaan po tayo sa may papunta Mayapa at uh, expressway po tayo mga ka-J T, ulitin ko lang po. At dito po, kailangan po natin kunin talaga yan at kailangan po ng ate ko. Kaya syempre, ito po yung ating pinagkakalibangan. De, joke lang po, ito po talaga yung aking inanagawa ng mga ate ko. Dito lang ni pan, pre, excuse me po, dito po nila ako inaasahan yung mga gantong utos mga ka-J T, at kailangan po natin sumunod at uh, sila po yung nagbibigay ng buhay sa akin, yung dalawa kong ate. Uh, pagkatapos ko nga pala pong pagmaneho at ibili ng gulong yung bagong sasakyan eh, isa kong ate. Uh, dito po, diretso po tayo, pahinga lang ng konti. Uh, punta naman po tayo nga ng Palo Alto mga ka-J T. Ayun po yung sinasabi kong Alto Palo. Uh, doon po sa Palo Alto, medyo masikip po yung daan mga ka-J T. Doon po natin kukunin sa Linville Subdivision yung papers na kailangan po ng kapatid kong panganay. At ayun naman po, nakakuha na po. At dito nga po, uh, kagagaling ko lang po ng Santa Rosa, ikot po ng Calamba, naghanap po kami ng murang bilihan ng gulong at yun, nakakuha ko kami sa may Opolega mga ka-J T. Parehas na parehas naman po, kaya na magkaiba ng brand. At yung brand po na nakalagay doon ay kailangan pong i-order by, by order, matatagalan pa, ay gagamitin na po yung sasakyan sa twenty-five. At kami syempre, ang J T sa alam nyo, aalis na naman at mag, alam nyo na, magkakailangan ng vitamin C. At yun nga po, makikiligo tayo sa mga beach-beach dyan mga ka-J T. At dito po, dire-diretso lang po yan, walang traffic. Nakita nyo naman po yung mga nasa tabi. At dahan-dahan lang pong umahon. At pagkalampas ko po rito sa Ayala Subdivision mga ka-J T, dumiretso lang po tayo papuntang Turbina, sa National Road ng Turbina, papakaliwa papuntang Batangas, ang pakanan po ay papuntang Calamba, papuntang Real, papuntang S L E X mga ka-J T, pa Manila. Paikot lang po ito mga ka-J T, depende lang po sa dadaanan nyo. Pero din, pwede ho kayong dumaan sa Real. Sa Real naman po, pipili ho kayo kung crossing or uh, Bacnotan to Halang o crossing to Halang mga ka-J T. Basta dito po mga ka-J T, ahonin nyo lang po ito, dire-diretso lang naman po ito, dadampas, lalampas po kayo ng mga gwardiya. At kailangan po natin respeto pagka pinatigil po kayo ng gwardiya. Kasi pinapriority po nila ay yung mga nakatira po sa subdivision na to mga ka-J T. Bali dumadaan lang po tayo dito para makaiwas lang po sa traffic. Kung susumahin ng total ng kilometers, medyo malayo to kung pauwi ka ng Pansol o Los Baños. Pero kung susumahin sa konsumo at uh, tagal ng pagdadrive, matagal po doon sa Merial kasi yun, yung traffic po yung binagbabasihan. Dito naman po, yung medyo layo, mga siguro dalawa to tatlong kilometro lang oh, or dalawang kilometro lang po ang layo. Ayan, syempre magpapakit po tayo sa may parting Ayala. Nakita nyo naman po, tirik-tirik pa yung buhok dahil di po ako nakakapaligo mga ka-J T. Nakita nyo naman po, syempre pagkagising ko po ng umaga, drive na po muna, tapos pag uwi ko, drive po uli mga ka-J T. At uh, pinagmaneho ko nga po parehas yung dalawang kapatid at dito naman yung isang panganay ko, kailangan kong kunin yung papers niya. At nung natapos nga po yung pagbili uh, namin ng gulong ni Ate Monet, ito naman po si Ate Janet. Uh, syempre, kuha na naman ay isang sasakyan. Uh, yun nga po, uh, driver po tayo ng mga kapatid ko, kaya kailangan po rin. At nung nga pala sa kapatid ko kanina, salamat sa mga binili. Uh, pagkain ko, yung mga tinatinapay, ayun pa yung mga favorite ko. At saka yung, yung donut na favorite namin dalawa, mga ka-J T. At yun nga po, pag uwi ko, medyo marami po tayong makakain, mga stock sa rep. At dito mga ka-J T, pakit lang po tayo ng pakit dyan, kahabaan na yung Ayala na yan, hanggang sa makarating po ako dun sa National Road.
Pagdating nyo po sa National Road, mamimili lang kayo kung pa Batangas Highway kayo o kung pa Turbina Highway. Ay syempre, pa Turbina Highway ako, pababa po ako ng Turbina, pababa po ako ng South Luzon Expressway, papasok po tayo doon sa may Calamba entry at exit po tayo sa Canlubang exit. Ah, doon po sa may Maya pa, ah, doon nga po, papanik po tayo ng tulay doon mga ka-J T at dadaan po tayo saglit sa expressway. Ah, sa expressway naman po, pagpasok ko, napakahaba po ng, napakalapad po pala, ano, sorry po. Napakahaba po ng ano mga ka-J T, ng kalsada na ngayon. Ang lapad, tapos ah, di ka na magkakandamayaw pero nagkaka-traffic pa rin kasi naiimbudo pagdating po doon sa may dating Canlubang entry exit dahil medyo manipis pa po doon at may mga ano pang konkreto na hindi pa masyado natatanggal. Pero ngayon, sobrang na po lapad ng Canlubang to Calamba na expressway mga ka-J T. At ito nga po, may turbina na tayo mga ka-J T. Medyo nakita nyo naman po yung traffic na tatahakin natin. Uh, pagbalik po ay sinakto po ako na traffic na yan. At pagbalik ko po dyan, pag uwi ko po, ay dinaanan ko po yung pamangkin ko at may kukunin daw ako. Yun naman pala ay si Michael na. At salamat kay Michael. Lahat po ng binabanggit ko ay mga kakilala ko lang. Tapos syempre, hindi ko po mabanggit yung iba kung hindi kakilala. Joke lang po. At maraming maraming salamat po sa nagpa-follow sa akin at i-follow niyo po po ako uh, sa lahat po ng mga J T Natics at mga nanonood sa akin at sumusuporta. Maraming maraming salamat po sa inyo. Very very appreciated mga ka-J T Sakalam. Uh, pababa na po muna tayo dito mga ka-J T. Naka ano lang po tayo naman naka traffic dito. At yun nga po, pababa po tayo ngayon ng Turbina. Dito po sa Turbina, marami pong ano dito. Bus station, terminal, pa Bicol, pa Lemery, pa Batangas, pa Lucena, pa Lopez, pa Legazpi, pa Matnog, pa Sorsogon, pa lahat po na papuntang Luzon, Visayas, Mindanao. Meron po dito. Uh, papuntang Visayas, Mindanao po pala. Hindi pala, ano kasi may norte nga pala po. Sorry, tao lang. Pero dito po, ayan, sa may kaliwa na yan, marami na po kayo mapapagbili ang bus dyan. May aircon, may hindi aircon. Tsaka depende po sa schedule ng pagbiyahe. Kaya kayo po mamimili ng biyahe kung ano bang biyahe ang kailangan nyo at uh, kung saan ba kayo uuwi. Basta dito po yung terminal dito, marami po rito bus station. Sa iba-iba pong bus station, depende na lang po sa gusto nyo sakyan at depende na lang din po sa quality ng bus na gusto nyo sakyan. May mga deluxe, may mga aircon, merong ordinary, at meron po mga time na at uh, araw ng biyahe mga ka-J T. At marami po ako nakikita rito, Tabaco, Albay, basta pabiyaheng Bicol. Tapos nadadaanan po ito ng papuntang Visayas, Mindanao mga ka-J T. At nung nga po, uh, na-experience ko na po bumiyahe ulit ng Luzon, Visayas, Mindanao. Nang kami ay maggala ng mga kapatid ko. Uh, sasakay kami ng barko sa Matnog to Allen Leyte. Pagdating sa Allen Leyte, papunta po ng Liloan. Uh, dadaanan nyo po talaga, napakahabang Catbalogan, lahat po, San Juanico Bridge. Ang pag nasa San Juanico Bridge na kayo, medyo malapit-lapit na po kayo. Pero ilang kilometers papunta yung papunta pang Liloan. Tapos tatawid pa po kayo ng Isang ano doon, na isa pang, excuse me po, sorry po, pasensya na po, medyo sinamid po tayo. Tatawid pa ho ulit kayo ng barko doon, basta sa Liloan kayo sasakay. Meron po doon mga barks na depende ho sa biyahe mga ka-J T. At ito po mga ka-J T, dire-diretso lang po ito, papala-, papalabas na po tayo ng expressway nito, South Luzon Expressway. At doon nga mga ka-J T, syempre, papatawid lang po tayo ng natawid. Pero minsan po, ah, nagpapatawid ka na, parang hindi ko malaman kung sinasadya ba o hindi sinasadya ng tatawid yung pinakinakawayan mo na, ayaw pang tumawid or binagbibigyan mo na hanggang sa pag-aabante ka na, tsaka po siya tatawid. Ewan ko ba kung bakit ganon, hindi ko po alam. Pasensya na po sa mga natawid na na-encounter kong ganon. Yung papatawirin mo na, pinaghintuan mo na, ayaw tumawid, nakatingin pa sa'yo. Nung aarangkada ka, tatawid naman. Ah, hindi ko po alam kung nakaka-encounter kayo ng ganon, pero sa mga tatawid po, pagka tumigil na po sa inyo sa harapan yung sasakyan, ibig sabihin nun, papatawirin po kayo sa mga hindi po marunong mag-drive na, nagma-, na tumatawid po sa kalsada. At yun nga po, syempre ang aksidente hindi rin po natin malalaman yan kung kailan. Kaya ingat-ingat po tayo mga ka-driver ko. At dito nga po, syempre nautusan tayo, papasok na po tayo ng expressway yan mga ka-J T. Dito po, lagi nagkakasiksikan dito kasi galing po ng exit ng expressway ay yung mga kumakaliwa na yan. Tapos syempre, pakanan tayo, kailangan na po natin dumaan dun sa hindi tayo masisigawan at mabubusinahan. Uh, wag na ho tayo mag-swerving-swerving at delikado po yun, makakat nyo po yung nasa likod. Kahit po mali kayo o tama kayo, eh, pagka nagkasabitan, hindi nyo malalaman kung sino ang tama at mali. Pero kalimitan sa nagbabanggaan, dalawang driver may pagkakamali. Hindi nyo pwedeng isisi lang sa isang driver kasi syempre kung mapagbigay ka at hindi ka mapagbigay, yun lang naman po yun. Kaya sa mga na-aksidente sa sasakyan, kailangan nyo po kagad mag-usap kaysa maabala tayo pare-parehas. At yung nga po, pagpasok po sa expressway, nakita nyo naman po kung gaano kalapad na yung kalsada. Siyempre, hindi na po tayo pupunta sa fast lane kasi nandito lang po tayo sa Canlubang exit. Napakalapit po niyan. Ayan, magpapakit lang po tayo. Nakita nyo naman po, ah, medyo payat na si J T Sakalam. Natutuwa po ako na numipis na po ako ngayon. Kasi po dati seventy-nine to eighty kilos. Ngayon, seventy-six. Isang kilo na lang. Ah, pwede na mga ka-J T, pwede nang hindi mag-diet. At ito nga mga ka-J T, panay lang ang pakit ko. Panay ang tingin ko po sa side mirror na yan. Siyempre, na may na-overtake po sa may kanan. Kailangan po natin maging malikot sa side mirror. Kailangan po natin tingin dito sa kaliwa, tingin sa kanan para yung mga overtake or yung mga sasakyan na nasa likod ay hindi natin makat. At lalo yung pag ino-overtake natin. Base lang po yan sa mga experience ko na kailangan kong gawin sa pagiging driver mga ka-J T. Ewan ko lang po yung iba. Kung mali po ako, pasensya na po. Uh, yun nga po mga ka-J T, ito, uh, pala exit na po tayo ng Canlubang exit. Papanig lang po tayo dyan sa may papuntang tulay na Mayapa mga ka-J T. Bababa po tayo sa may tulay na Mayapa at uh, tayo liliko doon sa may makalampas po ng uh, simbahan ng Mayapa mga ka-J T. At ayun nga po, nautusan lang po tayo mga ka-J T, kaya ito medyo papagilas tayo at wala tayong kaperahan para paghingi natin sa mga kapatid natin. At ayan po, pagka may R F I D kayo, ayun, tataas lang po siya, hindi na po kayo maaabala. At kailangan natin magpagilas sa mga kapatid ko para tayo may pangkain at meron tayong panghinging kung ano man pambibili natin mga ka-J T. Yun po syempre yung mga kailangan natin gawin mga ka-J T. At yun nga po, ah, nakita nyo naman po yung araw, napakaganda po nung sikat ng araw, pero makulimlim at malamig mga ka-J T, para magpapasko at magbabagong taon pa lang din. At habang papalapit po ako ng papalapit at palampas na po dyan sa may simbahan, papakaliwa na po tayo dyan sa may papuntang Mahada. At yun nga po, dito sa daan na to ay medyo may kasikipan pa. Ewan ko kung di ho, bakit di naluluwagan kasi may mga bahayan po rito, baka mga titulo, tit, may mga titulo po yung bayan. Basta yung papasok po rito sa may Mayapa, ah, ito na po, pababa na po tayo ng Mayapa. Ito po, dati yung konsyal dito, si Butche Perez, ay kaklasmate ko sa letra mga ka-J T. At ayan, pinatawid ko lang po sila. Buti pa yung mga ganyan natawid na lang, tag pag pinagbigyan mo talaga naman nag-appreciate pa, nang nagte-thank you pa. Pero hindi naman kailangan nyo mag-thank you kasi nasa pedestrian lane kayo, kaya automatic yun. Kung isa, ikaw ay isang driver at may nakikita ka natawid, kailangan mo mag-minor o huminto kaysa gulatin mo pa yung mga natawid. Kasi minsan, yung mga natawid talaga, hindi natin alam, baka may problema or may pinagdadaanan. Kaya hindi ko rin maintindihan yung mga natawid, pero shoutout sa mga natawid, sana listo kayo pag nasa kalsada. At sa kalsada rin po, yung mga ibang driver, maging listo lang pala po tayo. At saka hindi maaaring hindi darating sa atin na aksidente, lalo sa nakalsa, na lagi kayo nasa kalsada kasi kaakibat na yan. Ang kaliwang paa mo dyan ay kaakibat na ng isang aksidente. Kung ikaw ay maaksidente, mabangga ka or makabangga ka. Pero pagka po may ingat kayo at defensive driving, medyo ganun pa rin, isa pa rin yung sumanon. At ito po mga ka-J T, uh, nakaano lang po tayo ng kahabaan ng traffic dito kasi po papunta ng rush hour, peak hour kung dito sa Pilipinas, ewan ko lang po sa ibang lugar, pero kalimitan po dito ay paawas na mga ka-J T at hapon na po ito. Ah, nagagandahan po ako sa araw ngayon, nakita nyo naman po pati yung ulap, naka magandang view. At syempre medyo yung ulap na yan ay medyo makulimlim. At ito nga po, ah, pakaliwa po tayo mga ka-J T, kaya hindi na po tayo sumingit sa kanan dahil po pakaliwa po tayo dyan after nyan simbahan na yan. Ah, sa may stoplight na yan, papasok po na Mahada Out yan at doon po tayo dadaan sa may Mahada Out. Dire-diretso lang po yun, yung kalsada na yon, hanggang sa makalampas po kayo ng arko. Ayan po yung sinasabi ko, stoplight na papasok po rito. Na hindi ko po alam kung an- anong baryo to, pero alam ko Mayapa po nakakasakop dito mga ka-J T. Dahil po yung dati kong ninang dito na nabubuhay pa ay lagi kong pinagdadrive, lalo po yung mga anak nun, sina Kuya Andy at sina Cecil. Ayun po, uh, lagi ko po silang pinagdadrive, taga dito po sila. Uh, pagkakaliwa ko po dyan mga ka-J T, syempre medyo siksikan po rito, dahan-dahan lang po tayo at baka tayo makasabit, mahirap na po. Ah, napakahirap po ng maaksidente ka o makakasabit ka kasi sobrang abala mga ka-J T. At ayun nga po, dire-diretso lang po tayo dito hanggang sa makarating po tayo sa may kay Anlog Tuloy, kay Anlog Tuloy, sorry, Palo Alto, ang kay Anlog pala ho sa may kabila, papuntang Bunggo. Ah, pero upland din po yon, kasakop din po ng Kalambayon at ng Santo Tomas mga ka-J T, Batangas. At dito po mga ka-J T ay medyo maluwag po sa bungad, pero pagdating po sa may bandang gitna ay two-way lane na lang po yan. At uh, yun nga po, sa mga papasok po rito, uh, kalimitan dito pagka po talaga sobrang dami ng sasakyan ay nagkaka-traffic po, at kalimitan po sa nakakaabala dito ay mga truck. Siyempre may mga company rito kaya medyo yung traffic po rito pagka nakasabay nyo po yung mga truck ay sobra hot traffic, pero kailangan nyo po silang pagbigyan dahil malalaki po silang sasakyan. Tsaka mga truck po may mga blind spot po yan. Kahit po bus, may blind spot po yan, lalo sa huli. At hindi po kayo mapapansin yan. Lalo pagka sa truck, sa unahan, bago kayo makita niyan. Kasi yo, kahit anong laki ng side mirror niyan, pag nasa blind spot kayo, hindi ho kayo makikita niyan. Dahil mataas po yung kanilang upuan. Uh, sure bull po ako doon na ganun po, may blind spot po talaga mga truck. Uh, basta ito dito mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito. Uh, makakarating na po kayo dito sa arko ng Mahada Out. Pagpasok nyo po sa may Mahada Out, dumidire-diretso lang po kayo, kurbada yon, tapos dire-diretso lang po. Pagka-kurbada, hindi na po kayo kakanan. Ang kanan po ay papunta Mahada Out, papunta Mahada In. Dadaan po kayo ng mga school doon at doon sa may gasoline station. At dito po ay syempre, didiretso lang po tayo. Pagkakurba po dyan, papunta po tayong Palo Alto mga ka-J T. At doon nga po sa Linville Subdivision, doon ko po pupuntahan si Tita Belen. Ah, kailangan ko pong kunin yung ah, kailangan ko pong kunin yung ano, yung permit. Kailangan po kasi may nagche-check up ng mga engineer. At uh, yun nga po, nakapagpa-renew na tayo ng permit. At uh, lagi naman sa legal ng mga kapatid ko. Kaya wala kaming problema kahit ikutan kami ng munisipyo mga ka-J T. At meron po mga permit talagang ano, kasi eh, obligado yung ginagawa natin. Gusto kasi nila legal at ayaw nila nung may question-question pa. At nakakaabala nga naman sa business pag may ganun-ganun pa na pag nasita ka, pwede ka ipasara. At yun nga po mga ka-J T, ayan na po Mahada Out. Uh, pagka ano yung arko na yan, uh, ilang metro lang, kakaliwa na kayo kasi kurbada. Tapos diretso na po tayo ng Palo Alto mga ka-J T. Pagpasok nyo po doon, pagkakaalam ko, konting ano lang napababa ng Palo Alto na, yung may tulay po doon na medyo nakakatakot, parang Regal Shocker. Alam po ng mga taga rito yon, ng mga talagang taga rito. Ayan po, papasok po tayo. Pakanan na yan, papunta Mahada Out, Mahada In yan, uh, mga ka-J T. Ito po, papasok na po tayo dito. At syempre, papakin na po tayo. Ingat-ingat na po tayo dito kasi marami po tayong mga kaibigan dito sa Palo Alto na to. Pero, syempre, yung iba dito, hindi naman po natin kilala. At yung iba, taga rito naman talaga. At marami na po talaga pinagbago nito. Marami na pong mga tindahan dito at marami na rin pong tao na daan dito at marami na rin pong subdivision dito papanik dito. Ako, konti na po ay nakikita kong tubuhan doon lang sa may tapat na Linville. At ayan mga ka-J T, uh, ito po yung tulay na medyo kinatatakutan dito dati. Nalampasan ko na po at yun nga po, pagkalampas ko po doon. At ayan mga ka-J T, pababa na po uli. Uh, dito po hindi na po nakakatakot kasi po ayan yung tulay na yung sinasabi ko na medyo parang Regal Shocker, uh, mga ka-J T.
Uh, alam ng mga taga-Kalambayan kung anong meron yung tulay na yan. Sa mga nakakaalam po, at ayan, paglampas ko po dyan mga ka-J T, papunta na po tayo ng Linville, papunta na po tayo ng isang subdivision dyan na lalampasan po natin. At ito, medyo may kasikipan lang dito, kaya medyo dahan-dahan tayo mga ka-J T. Pero kasya naman po dalawang sasakyan, wag lang po truck ang makakasalubong nyo. At napakahirap po talagang makasalubong dito ay malalaking sasakyan at talaga namang wala kayong pagtatabihan. At yun nga mga ka-J T, dire-diretso lang po yan. May mga kanto po dyan nakakaliwan kayo. Pero ito, paikot lang po ito papunta La Guerta, <laughs> uh, mga ka-J T. At ito po, ayan, uh, yung kahabaan na yan. Uh, ito na po yung Palo Alto mga ka-J T. Sakop na po ng Palo Alto pagkakaalam ko. At uh, hindi na rin po masyado nakakatakot dito. Marami na po mga bahayan at mga tindahan na nasa kalsada po rito mga ka-J T. Basta ingat lang po tayo. Sa gabi naman po, hindi ko po alam. Basta sa araw lang po ako nakakadaan dito. Ewan ko lang po sa gabi o sa hating gabi. Pero sa tingin ko, sa dami na rin po mga nakatira dito sa partas, parting taas na to at marami na rin subdivision. Siguro matao na rin po. At ang pangkaraniwang sakayan dito, pagkakaalam ko, ay tricycle. Palabas po ng, yun nga, sa may Mayapa Church mga ka-J T. At uh, bahagyang kakaliwa lang po tayo dyan. Yung diretso niyan, hindi ko po alam kung saan ang exit niya. Pero ito po, uh, papunta po Linville, paikot po dito sa may papuntang La Guerta. At yun nga po, pagkalampas ko po doon, ito, makalampas po kayo dito sa may Linville na yan. Mga ka-J T, makikita nyo po yung kalsada na yan, medyo mahams. Tapos ang kaliwa na yan, meron mga uh, tarpaulin-tarpaulin. Siyempre, meron din po subdivision dyan. At mapagkalampas nyo po dyan sa subdivision na kilala na yan, ang susunod na subdivision po ay Linville na. At yun nga po, pagka daan ko po sa main gate ng Linville, hindi na po ako doon dumaan. Doon po ako dumaan sa may kabila para isakto po doon sa bahay na pupuntahan ko mga ka-J T. Ayan, nasa kanan po yan. Ayan po yung subdivision papasukin ko. At ayun, dyan din po ako pupunta mga ka-J T. At ayun nga po, hindi rin po tayo magtatagal dyan at may kukunin lang po tayo mga papers kasi po pinuntahan tayo ng engineer ng munisipyo na kailangan natin ipresenta yon. At ayun nga mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito. At uh, syempre, pagkarating ko po dyan, tinawag ko lang po si Tita Belen. Ayan po yung subdivision, may isang gate dyan, pero doon po ako sa may kabilang gate para isakto po sa bahay na pupuntahan ko. At mga ka-J T, see you on my next video. Hanggang dito na lang po tayo. Palo Alto Calamba po ito. Uh, ito po yung kaliwa na yan. Ayan yung dating tubuhan mga ka-J T. At yun nga po, kakanan lang po tayo dyan. Tapos makakarating na po tayo dun sa isang gate nila. At dun po, pagkapasok ko po sa gate nila mga ka-J T, syempre, uh, hindi maaaring hindi tayo sisitayin ng guard dyan. Pero yung guard naman na may mabait. Sabi ko, doon lang po ako sa may tapat ng guardhouse nila. At yun nga, si Tita Belen ay nag-aantay na. At nakuha ko na po yung papers dyan. At uh, syempre, nakita nyo naman po yung kagandahan ng langit. Kaya tuwan-tuwa po ako mag-drive ngayon mga ka-J T. At pag-uwi ko po mga ka-J T, inabot ko po uli ang traffic. Ayun mga ka-J T, hanggang dito na lang po tayo. Pasok na po tayo sa isang subdivision. See you on my next video mga ka-J T. Ayan, pagpasok po natin dyan, andyan na po yung bahay at may tindahan po sila. Sa mga taga rito po, meron tindahan po ng ulam si Tita Belen. Shoutout sa inyo. Pwede yung bumili dito. Babu!